Paano tanggalin yung Facebook account na nakalagin sa ibang cellphone or browser? So halimbawa Lods, nag-login ka ng iyong Facebook account sa computer or sa ibang cellphone po, and then aksidente mo pong na-save. So kahit i-log out mo po yan mga Lodis, kung na-save po yung information doon, pwede pong ma-login ulit ang iyong account. Ngayon, kung gusto mo pong i-unsave yung iyong account para hindi na po nakasave doon sa browser or device na pinag-loginan mo, ganito lang po Lods ang gawin mo. Open mo lang po ang iyong Facebook account. And then, dito sa iyong Facebook account, pumunta ka sa profile mo or tatlong slash na yan. And then, pagdating po dito, i-scroll up lang po natin, hanapin natin itong setting and privacy. Dito po sa setting and privacy, i-click natin itong setting. And then, dito sa setting, hanapin natin ang account center. Minsan po nasa baba yan, minsan nasa gitna. I-scroll up nyo na lang po. And then, i-click nyo ang see more in account center. Tapos, mapupunta tayo dito sa ating account center. I-click naman po natin itong password and security. So, dito po sa password and security, i-click naman natin itong save login. And then, lalabas po ito, Lodis. So, dito, makikita po natin dito sa other devices in browser, kung ilan po ang makikita nyo dyan, Lodis, ibig sabihin, dyan po nakasave yung iyong Facebook account. Ibig sabihin po, na-save mo dun. So, kung mapapansin nyo sa akin, isa lang po siya ang pinagsiban ko nito sa Android 12 po. And then, kung may iba po kayo makikita dyan, Lods, halimbawa marami dyan, ang gawin nyo po, i-click nyo lang po. Ayan, katulad niyan, i-click nyo lang po yan. And then, mariremove na po, Lods, yung nakasave na account po doon sa devices or browser man po, Lods. So, ganun lang po ang gawin mo.